Meron tayong kababayan na mahigit anim na buwan siyang pinahihirapan ng uh, kanyang paglakad, no? Meron siyang karamdaman, no? Pero dahil sa produkto natin, ito yung uh, testimonya niya. Good morning po, sir. Super legit po talaga ang Acid Guard at Lunas. Almost six months ang asawa ko, nahihirapan talaga siyang maglakad at di nai-straight ang katawan dahil sabi ng doktor, may uh, sciatica po siya sa likod hanggang kaliwang binti. Nagka-cramps daw, so pinupulikat. Um, pinalaboratory ko po siya, ang taas ng uric, ng uric, cholesterol, sugar niya. Kaya nung nakainom siya ng uh, Lunas at Acid Guard, legit po talaga. Ngayon, nai-straight niya na po ang kanyang paglalakad. Grabe ang pagtitiis niya noon sa sakit niya. Salamat kay Lord at sa produkto niyo po. Okay, mga kababayan, so ang daming uh, tinulong ng uh, Acid Guard tsaka Lunas natin dito sa kababayan natin. So take note ha, hirap itong maglakad sa loob ng anim na buwan. So sa loob ng anim na buwan, sigurado ako nagtitake ito ng mga synthetic na gamot. Pero sa mabilis na panahon sa paggamit ng Acid Guard at saka ng Lunas is naging maganda na ang kanyang uh, sitwasyon. Ang sabi pa ng kababayan natin, uh, meron daw itong mataas na uric acid, cholesterol, blood sugar, no? So, ti- ano mo lang, sipagan mo lang ang pag-inom ng Acid Guard, ang uh, pag-inom ng Lunas natin, kabayan, bababa yan, no? Uric acid mo, automatic yan, mawawala yan. Blood sugar mo, magiging normal yan. Yung cholesterol, lalo na yan, kayang-kaya yan. So yun lang mga kababayan, panatilihin yung um, uh, kumonsumo ng ating produkto, lalo na bago tayo matulog. Stay healthy, ako si Chance, at ako ang magsasakang gala.